Marami sa atin, kapag pinag-uusapan ang lindol, ang unang pumapasok sa isip ay ang West Valley Fault o ang Manila Trench. Ito ang mga pangalan na madalas nating naririnig sa balita, sa mga earthquake drill sa eskwelahan at opisina. Pero alam niyo ba na may isa pang malaking banta na tila nakakalimutan ng marami? Ito ang East Luzon Trench. Nakatago ito sa silangang bahagi ng Luzon, sa ilalim ng Philippine Sea. Isipin niyo na lang, isang malalim na kanal sa sahig ng karagatan na humahaba mula sa hilaga ng Luzon hanggang sa may bandang Bicol. Hindi ito basta-basta kanal lang, dahil ang lalim nito ay umaabot ng mahigit 5,000 metro. Ang lalim na ito ay may halintulad sa halos 20 Eiffel Tower na pinagpatong-patong. Bakit nga ba mahalagang pag-usapan ang East Luzon Trench? Dahil ito ay isang subduction zone. Sa simpleng salita, dito nagbabanggaan ang dalawang dambuhalang tipak ng lupa sa ilalim ng dagat, ang Philippine Sea Plate at ang Eurasian Plate. Ang Philippine Sea Plate ay dahan-dahang sumisiksik at lumulubog sa ilalim ng ating kapuluan. Ang prosesong ito ay hindi makinis. Sumasabit ang mga bato, naiipon ang puwersa sa loob ng daan-daang taon. Kapag bigla itong bumitaw, ang resulta ay isang napakalakas na lindol. Ang lokasyon nito, na nasa silangan ng Luzon, ay nangangahulugan na ang direktang tatamaan ng anumang malaking pagyanig ay ang mga probinsya sa Eastern Seaboard mula Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon hanggang sa Bicol. Ang panganib ay hindi nagtatapos sa pagyanig. Dahil ang trench na ito ay nasa ilalim ng dagat, ang isang malakas na lindol ay kayang magdulot ng tsunami. Isipin niyo na lang ang sahig ng karagatan na biglang tumaas o bumaba ng ilang metro. Ang dambuhalang volume ng tubig na itutulak nito ay magiging isang serye ng malalaking alon na mabilis na tutungo sa kalupaan. Para sa mga komunidad na nakatira sa baybayin ng silangang Luzon, ang banta ay doble, ang pagyanig ng lupa at ang pagragasa ng tubig mula sa dagat. Ito ang katotohanan na dapat nating harapin. Ang East Luzon Trench ay isang tahimik na higante na anumang oras ay maaring magising at magdulot ng malawakang pinsala. Ang kaalaman tungkol sa banta na ito ay ang ating unang linya ng depensa. Marami sa ating mga kababayan, lalo na sa mga lugar na direktang maapektuhan, ay maaring hindi pamilyar sa pangalan ng East Luzon Trench. Ang pag-unawa sa kung nasaan ito, kung paano ito gumagalaw, at kung ano ang kaya nitong gawin ay napakahalaga para sa ating kaligtasan. Kailangan nating tanggalin ang kaisipan na ang panganib ay nasa kanluran lamang. Kailangan nating tingnan din ang ating silangan, kung saan nag-aabang ang isang panganib na matagal nang binabalewala. Ang pagiging handa ay nagsisimula sa tamang impormasyon, at iyon ang layunin natin ngayon, ang bigyan ng mukha at boses ang nakalimutang banta na ito.
Madalas, ang sentro ng usapan tungkol sa lindol sa Luzon ay ang Manila Trench. Ito ay matatagpuan sa kanluran ng Luzon, sa ilalim ng West Philippine Sea. Ang Manila Trench ang itinuturong posibleng pagmulan ng The Big One na maaring yumanig ng malakas sa Metro Manila at mga karatig lugar. Dahil dito, halos lahat ng paghahanda at public awareness campaigns ay nakatutok sa panganib na dala nito. Nauunawaan natin ito dahil sa dami ng tao at sa kahalagahan ng Metro Manila bilang sentro ng ekonomiya. Pero ang sobrang pagtutok sa isang banta ay naging dahilan para makaligtaan natin ang isa pa, na para sa ibang lugar ay mas malaki ang peligro. Ito nga ang East Luzon Trench. Ang malaking pagkaiba ay nasa lokasyon at kung sino ang direktang tatamaan. Kung ang Manila Trench ang gagalaw, ang lakas ng tsunami ay hahampas sa kanlurang baybayin ng Luzon tulad ng Pangasinan, Zambales, at Bataan. Ang Metro Manila mismo ay medyo protektado sa tsunami dahil nakaharang ang Bataan Peninsula. Pero kung ang East Luzon Trench naman ang yayanig, ang sitwasyon ay baliktad. Ang mga probinsya sa silangan, Cagayan, Isabela, Aurora, apektado. Ang tsunami na mabuo rito ay walang anumang hadlang at direktang tatama sa kanilang mga baybayin. Ang mas nakakatakot pa, ang travel time ng tsunami ay maaring napakaikli lamang, marahil wala pang 30 minuto. Isipin natin ang mga komunidad sa Baler, Aurora, o sa mga isla ng Polillo sa Quezon. Ang kanilang kabuhayan ay nakasentro sa dagat. Ang kanilang mga bahay ay malapit sa dalampasigan. Para sa kanila, ang East Luzon Trench ay isang mas direkta at mas malapit na banta kumpara sa Manila Trench. Ang isang malakas na lindol mula sa silangan ay hindi lang magdudulot ng pagguho ng lupa at pagkasira ng mga istruktura, kundi magpapadala rin ng pader ng tubig na kayang lamunin ang buong barangay. Ito ang dahilan kung bakit hindi dapat natin isinasantabi ang panganib na ito. Ang pagiging handa ay dapat nakabase sa partikular na banta sa iyong lugar, hindi lang sa kung ano ang sikat na pinag-uusapan sa media. Ang nakakalungkot, dahil sa kakulangan ng pansin, ang paghahanda sa silangang Luzon ay maaring hindi kasintindi ng paghahanda sa kanluran. Ang mga evacuation plan, tsunami warning systems, at public education ay mas nakatutok sa epekto ng Manila Trench. Kailangan nating baguhin ang pananaw na ito. Dapat nating kilalanin na ang Pilipinas ay napapaligiran ng mga trench. Bawat isa ay may kanya-kanyang potensyal na panganib. Ang pagbibigay ng pantay na atensyon sa East Luzon Trench ay hindi lang isyu ng siyensya, kundi isyu ng hustisya para sa mga komunidad na nabubuhay sa ilalim ng anino nito. Sila ang nasa frontline, kaya sila ang dapat na pinakahanda.
Hindi teorya lamang ang panganib na dala ng East Luzon Trench. Ang kasaysayan mismo ang nagpapatunay na ito ay isang aktibong sistemang heolohikal. Dalawang makasaysayang lindol ang naitala na konektado sa paggalaw nito noong ika-20 siglo. Noong 1968, isang magnitude 7.3 na lindol na tinawag na Casiguran Earthquake ang yumanig sa rehiyon. Ang sentro nito ay malapit sa baybayin ng Aurora. Ang pagyanig na ito ang naging sanhi ng pagguho ng Ruby Tower sa Maynila, kung saan daan-daang tao ang namatay. Ipinapakita nito na kahit ang sentro ng lindol ay nasa malayong probinsya, ang epekto nito ay kayang umabot at magdulot ng matinding pinsala kahit sa kalakhang Maynila. 2 taon lang ang lumipas, noong 1970, isa namang malakas na lindol ang tumama. Sa pagkakataong ito ay may magnitude na 7.0. Ang sentro ng lindol na ito ay nasa mismong East Luzon Trench. Bagamat hindi ito kasing lakas ng lindol noong 1968, ang pagyanig na ito ay nagdulot ng isang maliit na tsunami. May mga ulat ng pagtaas ng tubig sa baybayin ng Isabela at Aurora na nagpapakita na totoo ang banta ng tsunami mula sa trench na ito. Ang mga pangyayaring ito ay malinaw na babala. Sila ay parang mga paunang putok bago ang isang mas malaking pagsabog. Itinuturo ng mga siyentista na ang mga trench ay kayang mag-ipon ng puwersa para sa mas malalakas na lindol, posibleng magnitude 8.0 o higit pa. Bakit posibleng magkaroon ng mas malaking lindol? Ang mga subduction zone, tulad ng East Luzon Trench, ay may tinatawag na seismic gap. Ito ay mabahagi ng trench na matagal nang hindi gumagalaw o nakakaranas ng malakas na lindol. Ang katahimikan na ito ay hindi magandang senyales. Sa halip, nangangahulugan ito na patuloy na naiipon ang stress sa lugar na iyon. Habang tumatagal, palaki ng palaki ang puwersang kailangang pakawalan. Kapag sa wakas ay bumigay na ang mga bato, ang resulta ay isang megathrust earthquake, isang lindol na may napakalaking magnitude at kayang magdulot ng dambuhalang tsunami. Ang mga lindol na nagdulot ng tsunami sa Japan noong 2011 at sa Indian Ocean noong 2004 ay mga halimbawa ng megathrust earthquake. Ang mga lindol noong 1968 at 1970 ay mga paalala na hindi natutulog ang East Luzon Trench. Sila ang ebidensya na ito ay buhay at aktibo. Ang tanong na lang ay hindi kung lilindol muli, kundi kailan, at kapag nangyari iyon, handa ba tayo sa posibleng lakas nito? Ang kasaysayan ay nagbibigay sa atin ng mga aral. Ang pagbabalewala sa mga babalang ito ay isang malaking pagkakamali. Kailangan nating gamitin ang kaalaman mula sa nakaraan upang paghandaan ang hinaharap. Ang bawat pagyanig, maliit man o malaki, ay isang mensahe mula sa kalikasan na dapat nating pakinggan ng mabuti.
Para maintindihan kung gaano kadelikado ang isang lindol mula sa East Luzon Trench, kailangan nating alamin kung paano nabubuo ang isang tsunami. Alam mo ba, ang salitang tsunami ay mula sa wikang Hapon, na ang ibig sabihin ay harbor wave. Pero hindi ito ordinaryong alon na dala ng hangin. Ang tsunami ay isang serye ng mga alon na nabubuo dahil sa biglaang paggalaw ng isang malaking volume ng tubig, kadalasan dahil sa isang malakas na lindol sa ilalim ng dagat. Isipin natin ang sahig ng karagatan sa may East Luzon Trench. Ang Philippine Sea Plate ay dahan-dahang lumulubog sa ilalim ng Eurasian Plate. Sa prosesong ito, ang itaas na plate ay nababaluktot pababa, parang isang ruler na dahan-dahan mong tinutulak. Kapag naabot na ang breaking point, biglang babalik sa dating posisyon ang nabaluktot na plate. Ang biglaang pag-angat na ito ng seafloor ay parang isang higanteng kamay na biglang itinulak pataas ang tubig sa ibabaw nito. Milyon-milyong tonelada ng tubig ang biglang aangat at babagsak. Ang enerhiyang ito ay lilikha ng mga alon na maglalakbay papalayo mula sa sentro ng lindol. Sa malalim na bahagi ng karagatan, ang tsunami ay hindi pa gaanong matataas, minsan ay isang metro lang, pero napakabilis ng takbo nito, kasing bilis ng isang jet plane na umaabot sa 800 kilometro bawat oras. Dahil dito, halos hindi ito napapansin ng mga barko sa gitna ng dagat. Ang tunay na panganib ay nagsisimula kapag ang mga alon na ito ay papalapit na sa baybayin. Habang papalapit sa mababaw na tubig, bumabagal ang takbo ng alon, pero ang enerhiya nito ay hindi nawawala. Ito ay nagiging dahilan para tumaas ng tumaas ang alon. Mula sa isang metro sa gitna ng dagat, maaari itong maging isang pader ng tubig na may taas na 10 metro, 20 metro, o higit pa, depende sa lakas ng lindol at sa hugis ng baybayin. Hindi lang ito isang alon, ito ay isang serye ng mga alon na maaaring dumating ng may pagitan na ilang minuto hanggang isang oras. Kadalasan, ang unang alon ay hindi ang pinakamalakas. Ang isa pang mapanganib na katangian ng tsunami ay ang biglaang pag-urong ng tubig sa dalampasigan bago dumating ang unang alon. Maraming tao ang nagkakamali na akalain itong isang kakaibang phenomenon at bumababa pa sa dalampasigan para mamulot ng mga isda at kabibe. Ito ay isang malaking pagkakamali. Ang pag-urong ng tubig ay isang malinaw na senyales na paparating na ang tsunami. Sa kaso ng East Luzon Trench, na napakalapit lang sa baybayin ng Aurora at Quezon, ang warning time ay napakaikli. Mula sa sandali ng pagyanig, maaring mayroon ka lang 15 hanggang 30 minuto para makalikas patungo sa mas mataas na lugar. Bawat segundo ay mahalaga.
Ang tanong na bumabagabag sa ating lahat ay sapat ba ang ating kahandaan para sa isang tsunami na magmumula sa East Luzon Trench? Mayroon tayong Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ang ahensya ng gobyerno na nakatutok sa pagbabantay sa mga lindol at bulkan. Sila ang naglalabas ng mga tsunami warning. Kapag may na-detect silang malakas na lindol sa ilalim ng dagat na may potensyal na magdulot ng tsunami, naglalabas sila ng bulletin. Pero ang sistema natin ay may malaking hamon, ang bilis ng pagpapakalat ng impormasyon. Mula sa PHIVOLCS, kailangan itong maiparating sa national at local disaster offices, at mula ron ay sa mga barangay at sa bawat mamamayan. Ang prosesong ito ay maaring abutin ng ilang minuto, mga minutong napakahalaga. Kung ikukumpara natin ang ating sistema sa Japan, makikita natin ang malaking agwat. Ang Japan ay isa sa mga pinakahandang bansa sa buong mundo pagdating sa tsunami. Mayroon silang malawak na network ng mga sensor sa ilalim ng dagat na kayang mag-detect ng tsunami sa sandaling mabuo ito. Ang kanilang warning system ay direktang konektado sa mga cellphone, telebisyon, at radyo. Sa loob lang ng ilang segundo matapos ang lindol, halos lahat ng mamamayan ay nakakatanggap na ng alerto. Mayroon din silang mga tsunami wall sa maraming baybayin, mga malinaw na evacuation route, at regular na isinasagawang mga drill na sineseryoso ng lahat. Ang kultura ng paghahanda ay malalim na nakatanim sa kanilang lipunan. Sa Pilipinas, bagamat mayroon tayong mga tsunami warning tower sa ilang baybayin, marami sa mga ito ay hindi gumagana o kulang sa maintenance. Ang pagpapakalat ng babala ay madalas na umaasa pa rin sa tradisyonal na paraan, pagpapatunog ng kampana ng simbahan, paggamit ng sirena ng barangay, o pag-ikot ng mga opisyal. Sa mga malalayong lugar na walang malakas na signal ng cellphone o internet, ang impormasyon ay mas lalong nahuhuli. Ang mas malaking problema ay ang kakulangan sa kamalayan ng publiko. Marami ang hindi alam kung ano ang gagawin kapag may tsunami warning, o mas malala, hindi nila alam ang panganib na dala ng East Luzon Trench. Ang kakulangan sa kahandaan ay hindi lang problema ng gobyerno, ito ay problema nating lahat. Ang pag-asa lamang sa abiso mula sa mga autoridad ay hindi sapat, lalo na kung ang tsunami ay darating sa loob lamang ng ilang minuto. Kailangan nating magkaroon ng sariling kaalaman at paghahanda. Dapat alam ng bawat pamilya sa baybayin kung saan ang pinakamalapit na mataas na lugar. Dapat mayroon silang napag-usapang plano ng paglikas. Ang realidad ay, sa isang senaryo kung saan mabilis ang dating ng tsunami, ang sarili mong kaalaman at mabilis na pagkilos ang magiging pinakamabisang sandata para sa iyong kaligtasan.
Dahil sa posibleng napakaikling warning time mula sa isang lindol sa East Luzon Trench, hindi tayo maaaring umasa lamang sa opisyal na abiso. Ang kalikasan mismo ay nagbibigay ng sarili nitong mga babala. Ang pinakauna at pinakamalinaw na senyales ay isang malakas na lindol. Kung ikaw ay nasa baybayin at nakaramdam ka ng pagyanig na napakalakas na hindi ka na makatayo ng maayos, huwag mo nang hintayin ang sirena o anunsyo. Ituring mo na itong automatikong tsunami alert. Ang patakaran ay simple: kung ang lindol ay malakas at matagal, agad kang lumikas patungo sa mas mataas na lugar. Huwag mag-atubili. Huwag nang bumalik sa bahay para kumuha ng gamit. Ang pangalawang senyales na maaring mangyari pagkatapos ng lindol ay ang biglaang pagbabago sa level ng tubig sa dagat. Ito ay maaring biglaang pag-urong ng tubig na naglalantad sa sahig ng dagat na normal na nakalubog. O kaya naman, maari itong biglaang pagtaas ng tubig na parang isang mabilis na high tide. Anuman sa dalawang ito ang iyong mapansin, ito ay isang kumpirmadong senyales na may paparating na tsunami. Maraming biktima ng mga nakaraang tsunami ang namatay dahil sa kanilang kuryosidad. Lumapit sila sa dalampasigan para tingnan ang kakaibang pag-urong ng tubig. Hindi nila alam na ito pala ang hudyat ng paparating na delubyo. Tandaan, ang abnormal na paggalaw ng dagat ay isang utos para lumikas. Ang pangatlong senyales ay isang hindi pangkaraniwang tunog na nagmumula sa dagat. Inilalarawan ito ng mga survivor ng tsunami bilang isang malakas na ugong o dagundong na parang tunog ng isang papaparating na tren o isang malaking eroplano. Ang tunog na ito ay dulot ng puwersa ng rumaragasang tubig at ng mga bagay na tinatangay nito. Kung marinig mo ang ganitong klaseng tunog pagkatapos ng isang lindol, nangangahulugan ito na ang tsunami ay napakalapit na. Sa puntong ito, ang bawat segundo ay critical. Tumakbo ka palayo sa dagat at umakyat sa pinakamataas na lugar na kaya mong abutin. Huwag lumingon, ang iyong buhay ang nakataya. Ang tamang pagtugon ay kasing halaga ng pagkilala sa mga senyales. Ang unang hakbang ay lumayo sa baybayin, mga ilog at iba pang anyong tubig na konektado sa dagat. Ang tsunami ay kayang pumasok sa mga ilog at umabot sa mga lugar na ilang kilometro ang layo mula sa dalampasigan. Ang ikalawang hakbang ay umakyat. Magtungo sa mataas na lugar tulad ng burol o bundok o sa itaas na palapag ng isang matibay na konkretong gusali. Manatili doon hanggang magkaroon ng opisyal na anunsyo na ligtas ng bumalik. Tandaan na ang tsunami ay isang serye ng mga alon, at ang mga susunod na alon ay maaring mas malakas pa kaysa sa una.
Ang pinakamalaking kalaban natin sa harap ng banta ng East Luzon Trench ay hindi ang lindol o ang tsunami mismo, kundi ang kakulangan sa kaalaman at ang pagiging kampante. Ang paniniwala na hindi mangyayari sa amin yan ay isang mapanganib na kaisipan. Ang katotohanan ay, ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire. Ang mga lindol at tsunami ay bahagi ng ating realidad. Ang pagtanggi sa katotohanan ito ay paglalagay sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay sa alanganin. Kaya ang unang hakbang ay tanggapin ang panganib at maging seryoso sa paghahanda. Kailangan nating ituring ang kaalaman tungkol sa disaster preparedness bilang isang mahalagang life skill, kasing halaga ng pag-aaral magbasa at magsulat. Ang panawagan ay simple, mag-aral at magbahagi. Simulan natin sa ating sarili at sa ating pamilya. Alamin ang mga panganib sa inyong lugar. Kayo ba ay malapit sa baybayin? Alam niyo ba kung saan ang inyong evacuation area? Mayroon ba kayong go bag o emergency kit na handa anumang oras? Pag-usapan ninyo bilang isang pamilya kung ano ang gagawin kapag lumindol. Magkaroon ng malinaw na plano. Ang mga simpleng pag-usap na ito ay maaring magligtas ng buhay. Huwag nating iasa ang lahat sa gobyerno o sa mga autoridad. Ang kaligtasan ay isang shared responsibility. Ang bawat isa sa atin ay may papel na ginagampanan. Pagkatapos ng ating pamilya, ibahagi natin ang kaalaman sa ating komunidad. Kausapin ang inyong mga kapitbahay, ang mga opisyal ng barangay, ang inyong mga kaibigan. Gamitin ang social media para mag-post ng mga impormasyon tungkol sa East Luzon Trench at sa tsunami safety. Marami pa rin sa ating mga kababayan ang hindi nakakaalam tungkol sa nakalimutang banta na ito. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng impormasyon, nagiging bahagi tayo ng solusyon. Hinihikayat natin ang isang kultura ng paghahanda, kung saan ang pagiging ligtas ay prioridad ng lahat. Imbes na magkalat ng takot, magkalat tayo ng kaalaman at kahandaan. Huwag nating hintayin na may mangyari munang trahedya bago tayo kumilos. Ang mga aral mula sa mga nakaraang kalamidad sa buong mundo ay malinaw: ang paghahanda ay nagliligtas ng buhay. Ang East Luzon Trench ay isang seryosong banta na hindi natin dapat balewalain. Ito ay isang tahimik na panganib na nag-aabang sa ating silangan. Nasa ating mga kamay ang kapangyarihan upang bawasan ang magiging epekto nito. Sa pamamagitan ng edukasyon, pagpaplano at pagkakaisa, kaya nating harapin ang anumang hamon na ihaharap sa atin ng kalikasan. Simulan natin ngayon, ikalat ang kaalaman, manatiling alerto, at higit sa lahat, huwag maging kampante.